Pagkamingaw ba oy? So hello mga kaganap, for today's ganap ngadto tag hunasan. Fast forward na abot na mi. Tugsaw na sila sa dagat no. Aw, apil pud ko oy. Kay wa pa may hunas. Aw, magligo-ligo sa ta dire. Magtsinilas jud ta no kay daghan og tuno.
Ingo
Anaon day paghugas dire oh.
lab
Labay-labay ang plato sa dagat. Unya kani sila papa, mamasol daw ni sila.
ba
Tan-awa nato be kung daghan ba ning mga kuha. Nakalimot man day ko sa saging oy nga naa man day ko'y gilungag.
Sazan, anay klayo.
Mo timo sa tano.
Mag
Pili lang mga sima-sima or saging.
ang
Andam na ang ilang fish rod oh. Bitaw oy, maayo gani, maayo ang panahon. Kay katong ning agi na sige ra biyag ulan. Dili unta ta makaadto diri ron kung lain ang panahon.
nag
Nagkayo ring na pud ta bay. Okay, magpaabot-abot sa ta sa hunas.
kan
Kani day si George no, nakakita day sa kong vlog. Shout out day no kay George. Mamasol pod daw di ay siya. Nag-amdam-amdam na sa iyang fish rod.
ban
Tay bitaw way kuha ha. Ako po dire excited na pud ko maligo, maligo na jud ko. Kung maligo jud mo no, pag tsinilas jud mo. Dara pa oh, shout out dai ta kay Kintoy.
Siya
Yan nagtiwas og haling. Shout out dai ta kay Uncle Bubot no. Wa jud gipauban si Miko oy. Nagsabot-sabot pa jud mo unya wa ra dai giuban. Pagka na lang oy. Naay mga kulukoy oh, nagtimo pa daan usa mangisda. Bitaw oy, gutomon biya jud ta ana ay.
ay
Fast forward, wala jud namo na bidyuhan ang hunas.
tad
Tadan mao ni ang ilang mga kuha. Shout out kay Uncle, nag-open og swaki.
ki
Pagkalami abot nga nani og suka man ni udto ta.
do
Makahurot man ni og bahaw ba. Hay sa ta diha. Saya nga oy, wa namo na bidyuhan ang hunas ba.
ala
Langan man pod kay ning adto man pod may hunasan. Mao ni ang amo ang mga kuha, swaki, kinason, lukot ug kining gilimpyuhan ni Uncle. Mao ning ginatawag nga salpo.
Shout
Out dai no kay Uncle Anod og kay Uncle Alger. Naa pa gyapon mi diri naghulat sa swaki. Kay kini laging uliton. Wa man gud ni sa bukid bay. Talagsaon ra ta makakaon. Okay, pagdali na mo diha. Dalian ninyo oy, kay lain ang panahon, dagom na.
pas
Forward na maktas na mi. Kay asa na pod mi mangadto? Aw, manguli na. Shout out sa inyo ang tanan sa susunod na nagkayo ring na pud tani bay.
pod.
Maora to oy, buyers.